So sabi ko, last na. Hit lure ko kanina. Yes. Ah! Ah! Nahulog! Dito na guys, so nang iscoop ko na lang. Kasi nagpindot na naman ako sa video.
Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang OFW dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na Wrangler Seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting.
Kaalis lang ng kaibigan ko, sabi niya pupunta siya doon sa yan sa likod dito sa bridge. Tapos kung wala daw, uwi na kasi maliban sa isang unhook ay wala nang strike kanina, kaya nag-decide na siyang umuwi. So pag-uwi na pag-uwi niya guys, eh nag-move ako ng konti, nag-change ako ng position. Pumasok ako sa Yaguchi pass mark na right side, yung sa pwesto ko. Pero nandito ako sa baba ng tubig. At yun nga, nagkasa ko sa mababaw lang. So sabi ko nga i-try kong ano. So nag-try ako ng iba't ibang lure, iba't ibang sizes, iba't ibang profile. Nag-try ako ng Naraji na 65 millimeter. So ngayon, ito yung hit lure natin, yung 50 millimeters na Naraji. Tapos nagkasa ko sa malayo, sa mababaw, sa malapit. So doon lang pala tayo sa malapit lang, mababaw lang guys.
Yan, palitin muna natin yung profile. Dito tayo sa Naraji na 50. Yan. Fish on, fish on guys. Fish on, fish on, fish on. Fish on, fish on, fish on. Yes. <laughs> Naraji. Hindi ko makakawala guys kasi ano siya. Talagang kinagat niya yung ano. Naraji. Yan. Talagang kinagat niya guys.
Yes!
Yes. Yan guys. Ito oh, kinain niya talaga oh. Yung ating lure. Yes, Kurodai. Yes. Ayan. Thank you. Ayan. Okay. Bye. Ayan na siya. Woohoo. Try ulit natin ang ating hit lure, ang Nara G50. So try ulit natin kung baka meron pang ano dito. Meron pang Kurodai na natitira. O kaya sibas. Baka nandito na yung mamaw. So yun talaga guys, no? Ang challenge natin na targetin yung mamaw. Sadyang mailap talaga siya. Kaya kinakailangan pa talaga natin i-level up yung ating skills para mahuli talaga natin yung ranker sea bass. Welcome guys sa ating bagong fishing adventure. Nandito ako sa Yaguchi Pass Mark ngayon. Magdi-drift fishing lang muna tayo. So ang una kong ginamit ay Rasami na floating lure. Kaya iba't ibang techniques at tips ang gagawin natin para lang mahuli natin ang sea bass. Kailangan natin matuto paano gumamit ng lure, yung timing, spot selection, timing. Ito yung ating gamit guys, Rasamin. Pero mag-change lure tayo. Bababa tayo. Mula sa top, bababa tayo ng lure. So yun guys, pumunta ako dito kanina. Tapos dito sa kabila may nag-fishing. So nag-try muna ako sa surface. So ito yung tinatawag natin na lure rotation. Ito yung natutunan ko na tip. At ito yung tip natin sa episode natin ngayon, yung lure rotation. So lure rotation. So ang ginawa ko ay dito lang muna ako sa may kantil, sa malapit lang sa ano natin, sa kanto. At nagtry ako ng floating na minnow.
So nag-fan shape ako. So pag ganun, pag-cast. Pero kalahati lang kasi may angler sa kabila. So nag-fan shape ako ng half fan na casting. So wala. So nag-try ako na gumamit ng sinking pencil. So wala din. So ngayon, binaba ko yung range. So sinking pencil wala pa rin. So tinry ko yung ibang profile ng lure. So ang ginamit ko naman ay sinking minnow. Ayun. Nung gumamit na ako ng sinking minnow, parang may na-touch ako. Nahulog. <laughs> Nahulog yung ano natin. So nahulog yung ano guys. Pag land ng lure, parang may kumagat or natamaan ako. So hindi naman yon ano nasa ilalim kasi kakaland lang ng lure at malalim yung tubig. Kaya ang ginawa ko ay nag-change ako ng jig worm na mumurahin yung Daiso na 22 grams. So ang purpose nun is para makapag-cast ako sa malayo. So ngayon, pag-cast ko, nakatatlong cast ako. Dito lang sa harap oh, dyan lang oh. Dito lang. May nakuha tayo na sea bass. Bagong-bago lang yung kararating ko. Pagkatapos ko mag-floating lure, sinking pencil, sinking minnow. So nag-jig worm ko. So, nag-cast ako doon sa building number 4. Tapos dito lang, mga 7 to 10 meters lang yung distance sa harap ko. Fishing Toshiba. Yan. Ang ating sea bass. Laki, magandang ano, high tide siya na nakuha. Nakakuha tayo ng sea bass. So yun yung ano ng lure rotation. So kinakailangan mag-rotate tayo ng lure. Ang daming tao dito, busy. Kasi yung kaibigan ko, yung dumating kanina, nung Sabado, ng alauna, ay nakakuha siya ng lima. Lima na kurodai, tapos nakailang ano pa siya sa sea bass. Kaya ano, maraming tao na nakapansin. Kasi ang gagawin namin, eh, meron kaming grupo dito, yung app. So i-upload namin yung kuha namin isda. So ngayon pag nagpicture ka, tapos siyempre titingnan nila yung kung saan nilagay yung isda, makikita nila yung structure. Diba, nilagay mo, pinicture mo dito, makikita nila. So the next day, maraming tao doon pupunta, di ba? So ito yung ano natin, di ba? Ayaw natin minsan mag-share ng spot. So pagkakita, so ako din tinignan ko saan kaya siya kumuha. So doon siya nakakuha. Fish on, fish on, fish on, fish on. Fish on guys, fish on. Tayo! Fish on, fish on, fish on.
Ah! Terima shita. Mada mada. Start recording. Ah! Nahulog! Dito na guys, so nang iscope ko na lang. Kasi nagpindot na naman ako sa video. Isuscope ko na lang. Gaganon ko na lang guys, oh. Nag-dive yung isda. Level up sana yon, size up sana yon. Ah, tumalon. Sayang, mga 60 yon. Ah, nandito na oh, talagang kitang-kita ko na dyan oh. Nagpipindot ako dito sa camera ko, sabi ko magre-record. Dapat kasi kunin mo na yung isda bago mag-record. Ilang beses na mangyari sa akin to. Meron pa yan. Size up sana yun guys. Mga 60 centimeters, ang laki. So ayun guys, super busy itong Yaguchi Passmark. May dalawa sa left side. Dumating yung kaibigan ko, so pumunta sila sa right side. Eh, kaso hindi sila makapasok doon kasi nga madamo. Pinapasok ko sila dito. So kahit na itong lugar ko ay pang one person lang. So inayos namin yung damo-damo, tinapak-tapakan namin yung damo dyan, tsaka dito. Tapos nakapila kami, as in, yung distance lang namin sa pila namin, mga ano lang, mga siguro 2 meters lang. Mga ganun lang yung distance namin. So pag nagka-cast kami talagang straight lang. So sa kabutihang palad naman, so nakakuha yung kaibigan ko ng dalawang kurodai.
シュナイダーよく釣れますよ、これ。
Yan eh. Tapos yung isa, yung mas baguhan sa amin, talagang ano, wala talaga siya. So pinagamit namin siya ng lure na same profile doon sa nakakahuli ng kurodai. Tapos siya yung pinapalit namin dito sa pwesto. So yung nakakuha kasi ng kurodai, ano siya, ibang brand. So pero yung profile ng lure niya, Para, almost pareho. So, yung ginagamit niya sa Snyder. So, sabi ng ano namin is, gamitin mo Tracy. Tapos, talaga na siya, nag-cast siya. Finally, guys. Finally, nakahuli siya. So, talagang nanginginig pa siya nung makahuli siya. So, ako ang nag-scoop ng kanyang isda.
ない。ない。
ああ、惜しい。
ない。
Oh, hindi mo umidato eh.
50いってほしいからちょっとずつ。
Oh.
あなた何センチですか？ 45、7か8ぐらいか。
So at least yung feeling niya, no, na so yung feeling niya na ibalik. Naibalik na nakakuha siya ng isda. So masaya na naman. So looking forward na naman siya na mag-fishing pa. So ngayon, pag alis na ng dalawa, meron nang pumasok sa left side.
Fish on, fish on. Yes.
And so sabi ko, last na. Pero pag check ko, parang maganda pa yung tubig. So nag-try ako ng Daiso worm, yung hit lure ko kanina. Yan. Ang kinain niya talaga, guys.
Isa guys. Bye. Ayan siya. Nahilo lang yan. Okay. And bye-bye.
At dito nagwawakas ang ating isang fishing adventure na naman. Kung kaya't kung gusto mong subaybayan ang ating next na fishing adventure, mag-subscribe lang dito sa ating YouTube channel. Ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Hanggang sa muli. Fish on, fish on.